Mabung sa Cook sa Talisay City sa probinsya sa Negros Occidental, Bao, nagapanglimus na lang matapos nagsuprer sa glaucoma nga pamalatian. Simple nga wish sini nga makahanda sa buong Pasko, ginhatag sa isa ka inoy nga natandog ang Blachagon sa istorya. Ang aton hashtag best Christmas ever feature, ang gintutukan ni Aileen Pedreza. Mga nagahagunos nga truck, kag mga salakyan. Asuhalin sa tambutso, Yabok, kag nagatagiti nga init sang adlaw. Ini ang ginaagwanta sa 62 anyos nga si Tatay Arsenio Jimenez Jr. sa iya adlaw-adlaw nga pagpanglimos diri sa Kilizang Highway sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City. Ang sungkod, kagamay nga plastic container, ginapatik-patik ni Tatay Arsenio agud makuha ang atensyon sa mga nagalabay nga mga motorista. Dako na ang iya kalipay kung may makabati kag makahulog sa sinselyo sa sulodlan. Gin pakigbayin sini sa news team nga sadto isa ini ka sa restaurant pero bangod na apektuhan sang glaucoma ang iya mga mata amat amat na nadula ang iya pananawan kadungan sang pagkadula man sang iya mga handom ang iya kabuhi diri na lang naglibot sa igad sang dalan way ko way ko way man ko sang pangayuan mo nga para makakaon ko hindi na rin nagid lang sa gadalan. Ah, budlay eh. Budlay kaya kaayo yung mang ano di magtindog ko di. Wala na inisang puloyan. Gani sa masami sa mga waiting shed lang ini nagatiner. Ang iya wish kung tani may mahanda man bisang gamay lang si Ninga Paskwa. Sa tunga sa iya pagpanglimos, may isa ka motorista nga nagpundo kag nagpalapit sa iya. Siya si Janice, isa ka single mom, nga natandog sa sitwasyon ni Tatay Arsenio. Tag sa Kapaskuan, anda na sini nga maghatag sang bulik. Tahalin ah, man ko sa pigado, so na experience ko man kung ano ka budlay magpigado. Ang news team nagupod kay Jenny sa pagbakal sang regalo para kay Tatay Arsenio. Sa pagbalik niya, dala na sini ang ginpromisa nga Pasko. Si Tatay Arsenio, wala na punggan na mangin emosyonal. Bangod may pang na Buena ka groceries pa nga bitbit. -bit. Yan, maraming maraming salamat gud ha dahil ara ka para sa akon. Hindi lang si Tatay Arsenio ang feeling blessed, kundi si Janice Man, bangod na ka-share in isang blessing sa kasubong ni Tatay Arsenio. Ang aton nga pagbulig naman niya sa isang kapareho naton, hindi lang sa Christmas. Dapat kabaluman ka Manila manilag sa palibot, kag magbulig man kita sa mga dapat buliligan. Aydin Pedraso para sa GMA Regional TV Early Edition.